Guys, ayan, isa guys ha, walang ilaw na jeep. Yan ang content natin ngayon. So, bakit nga ba hindi nag-iilaw yung mga jeep, lalo na sa gabi? So, para sa akin guys, delikado pagka walang ilaw yung ating mga sasakyan, lalo na sa gabi, hindi tayo mapapansin ng kasalubong. Katwiran kasi guys ng mga kasamahan nating driver na nagda-drive ng jeep para daw makatipid ng battery. So hindi po yun, hindi po tayo nakakatipid pagka hindi nag-iilaw. So, ito guys, may isa pa tayong kasalubong yan. Naka-park light lang siya, yung kulay blue na yan. O, yan. Bawal din yun. Dapat ang ilaw is kulay puti. Or yung pangkaraniwang ilaw talaga, hindi yung may kulay. Yan guys, isa pa, oh, walang ilaw. Yan. So guys, for safety kasi yung dapat may ilaw tayo, no, sa lahat ng sasakyan. So yun lang guys yung aking vlog for today, no. Mag-aalas 6 ng umaga at madilim pa rin. Napansin ko lang karamihan yung mga jeep talaga ang hindi nag-iilaw sa gabi. Yun lang. So guys, mag-ilaw tayo para safe ang lahat. At saka para hindi tayo matikita ng LTO. Yun lang. Maraming salamat at magandang umaga.